Guys, tignan nyo po at may nakuha pong alimango. Ayan na.
Hindi, dati na, dati na
Ayan. Yan po yung nakuha nila. Kaya po nagkakaroon ng butas dito.
Nasa loob may kahoy doon.
Yan. Diyan yung bahay nila. Ayan o. Diyan nakuha yung alimango. Bulik yan, no? Wah, di na siya makakawala niyan. Ayan po. Ano mo, kuya? Ayan. Laki, oh. Uh-huh. Oo, bulik. Pagka ganyan po yung sana ng paa niya, bulik po yan. Ayan, oh. Bulik. Tapos pagka walang print na ganyan, pula lang, pulahan yung tawag nila doon. Matatapang. So, ayan po ang laman ng fish pan.